Magandang araw, mga kaalam. Ngayon tatalakayin natin ang isang napakainit na usapin na bumabagabag sa maraming tao, lalo na sa mga mahilig sa sasakyan at sa mga nagmamalasakit sa ating kalikasan. Ang tanong, bakit nga ba tila ayaw ng Toyota gumawa ng mga electric vehicle? Sa dami ng mga kumpanyang nagsusumikap na maging bahagi ng electric vehicle, E V revolution, bakit ang isang higanteng kumpanya tulad ng Toyota ay tila nag-aalangan pa? Unahin natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaunting background. Ang Toyota ay kilala bilang isa sa mga pinakamaasahang kumpanya pagdating sa paggawa ng mga sasakyan. Mula pa noong nagsimula ito, napatunayan na nila ang kanilang kakayahan sa paggawa ng mga dekalidad na sasakyan na matipid sa gasolina, matibay at may mahusay na performance. Isa sa pinakasikat na innovation ng Toyota ay ang kanilang hybrid technology, particular na ang Toyota Prius, na naging simbolo ng eco-friendly motoring. Pero bakit, sa kabila ng kanilang tagumpay sa hybrid technology, ay tila hindi sila ganoon ka-agresibo pagdating sa paggawa ng mga full electric vehicles, E Vs? Upang masagot ito, kailangan nating tingnan ang ilang mga pangunahing dahilan. Una, teknolohikal na estratehiya ng Toyota. Ang Toyota ay kilala sa pagiging maingat at masusing magplano. Hindi sila basta-basta sumusunod sa uso nang hindi muna tinitimbang ang lahat ng aspeto. Sa kaso ng electric vehicles, ang Toyota ay tila mas naniniwala na ang kasalukuyang teknolohiya ng E V ay hindi pa sapat upang palitan ang mga internal combustion engine, I C E vehicles na matagal na nilang naperpekto. Sa halip na tumalon agad sa electric vehicles, pinili ng Toyota na ipagpatuloy ang pagpapabuti sa kanilang hybrid at plug-in hybrid technologies. Naniniwala sila na sa kasalukuyang estado ng teknolohiya, ang hybrids ay ang pinakapraktikal na solusyon upang mabawasan ang carbon emissions nang hindi isinasakripisyo ang convenience at affordability para sa mga consumer. Pangalawa, infrastructure at consumer readiness. Isang mahalagang konsiderasyon ng Toyota ay ang kakulangan sa infrastructure para sa electric vehicles, lalo na sa mga developing countries. Bagaman sa mga bansa tulad ng Estados Unidos, Europa at China ay nagsisimula ng maging malawak ang E V charging stations, marami pa rin sa ibang bahagi ng mundo ang walang sapat na charging infrastructure. Para sa Toyota, hindi sapat ang paggawa lamang ng mga E V kung hindi naman ito magagamit ng maayos ng karamihan ng kanilang mga customer. Bukod dito, naniniwala ang Toyota na hindi pa handa ang lahat ng consumer na mag-shift mula sa tradisyonal na sasakyan patungo sa E V.
Marami pa rin ang nag-aalala tungkol sa range anxiety o ang takot na maubusan ng baterya sa gitna ng biyahe. Ang presyo ng E Vs ay isa rin sa mga konsiderasyon dahil mas mahal pa rin ang mga ito kumpara sa mga conventional vehicles. Sa halip na pilitin ang mga tao na mag-shift, mas gusto ng Toyota na bigyan ng mga option ang kanilang mga customer na makatulong pa rin sa environment habang unti-unting nag-a-adjust ang technology at infrastructure. Pangatlo, environmental impact ng battery production. Isa pang malaking dahilan kung bakit hindi agad sumabak ang Toyota sa paggawa ng E Vs ay dahil sa issue ng environmental impact ng battery production. Ang paggawa ng lithium-ion batteries na karaniwang ginagamit sa electric vehicles ay may malaking environmental footprint. Ang mining ng mga materyales tulad ng lithium, cobalt at nickel ay nagdudulot ng malawakang pagkasira ng kalikasan at nagiging sanhi rin ng iba pang mga issue sa lipunan tulad ng pag-abuso sa karapatang pantao sa mga lugar kung saan ito mina. Naniniwala ang Toyota na dapat isaalang-alang ang kabuuang environmental impact ng isang produkto bago ito gawing mainstream. Kaya't sa halip na magmadali, pinipili nilang mag-invest sa research at development upang makahanap ng mas sustainable na alternatibo sa kasalukuyang battery technology. Pangapat, hydrogen fuel cell technology. Habang maraming kumpanya ang nakatuon sa electric vehicles, ang Toyota naman ay pinili ang isang alternatibong ruta sa pamamagitan ng pagdevelop ng hydrogen fuel cell technology. Ang teknolohiyang ito ay gumagamit ng hydrogen gas upang mag-produce ng kuryente na nagpapagana sa motor ng sasakyan. Ang byproduct ng prosesong ito ay purong tubig na ginagawa itong isang napaka-clean na energy source. Isa sa mga pinakakilalang produkto ng Toyota sa larangan ng hydrogen technology ay ang Toyota Mirai. Bagaman hindi pa kasing popular ng electric vehicles, naniniwala ang Toyota na ang hydrogen fuel cell ay may potensyal na maging pangunahing energy source para sa mga sasakyan sa hinaharap. Ang kagandahan ng hydrogen fuel cell ay hindi ito nakadepende sa malalaking baterya na may malaking environmental impact at mas mabilis itong mag-refuel kumpara sa pag-charge ng isang E V. Panglima, long-term vision ng Toyota. Ang Toyota ay kilala sa kanilang long-term vision. Hindi sila basta-basta gumagawa ng mga desisyon na maaring magdala ng short-term gains ngunit may long-term consequences. Para sa kanila, ang paggawa ng electric vehicles ay isang hakbang na dapat gawin ng maingat at may tamang timing. Bagaman ang ibang kumpanya ay nagmamadali sa paggawa ng E Vs para makakuha ng market share, Ang Toyota ay mas nakatuon sa pagdevelop ng teknolohiyang magtatagal at magiging mas sustainable sa hinaharap. Isang patunay ng kanilang commitment sa long-term sustainability ay ang kanilang Environmental Challenge two thousand fifty, kung saan layunin nilang mabawasan ang kanilang overall environmental impact at makamit ang zero carbon emissions sa buong life cycle ng kanilang mga produkto, mula sa paggawa hanggang sa paggamit at pagdispose ng kanilang mga sasakyan. Pang-anim, regulatory pressures at public perception. Hindi rin natin maiiwasang pag-usapan ang papel ng mga regulasyon at public perception sa desisyon ng Toyota na hindi pa agad-agad mag-shift sa electric vehicles. Sa kasalukuyan, ang mga regulasyon sa iba't ibang bansa ay nagsisimulang maghigpit pagdating sa carbon emissions na nagtutulak sa mga kumpanya na maghanap ng alternatibong paraan upang mapababa ang kanilang carbon footprint. Subalit naniniwala ang Toyota na ang mga regulasyong ito ay dapat maging flexible at hindi lamang nakatuon sa isang solusyon tulad ng E Vs. Bagaman inaamin ng Toyota na ang electric vehicles ay bahagi ng solusyon, hindi nila ito nakikitang solusyon sa lahat ng problema. Sa halip, isinusulong nila ang paggamit ng iba't ibang teknolohiya tulad ng hybrids, plug-in hybrids, hydrogen fuel cells, at maging ang patuloy na pag-improve ng internal combustion engines upang makahanap ng tamang balanse sa pagitan ng environmental sustainability at consumer practicality. Sa public perception naman, nakikita rin ng Toyota na ang mabilis na pagsulong ng E Vs ay maaaring magdala ng unintended consequences. Halimbawa, ang biglaang pagtaas ng demand sa E Vs ay maaaring magdulot ng shortage sa mga raw materials tulad ng lithium at cobalt na magreresulta sa mas mataas na presyo at posibleng destabilization ng supply chains. Ang Toyota sa kanilang bahagi ay nais siguraduhin na anumang teknolohiyang kanilang i-introduce ay magiging sustainable hindi lamang para sa environment, kundi pati na rin sa ekonomiya at sa mga consumer. Panghuli, economic viability at market dynamics. Isa pang konsiderasyon ng Toyota ay ang economic viability ng electric vehicles. Bagaman maraming bansa ang nagsusulong ng E V adoption, nananatiling mahal ang paggawa at pagbenta ng mga electric vehicles. Ang mataas na presyo ng mga E V ay isang malaking hadlang para sa mass adoption, lalo na sa mga developing countries kung saan ang mga tao ay mas nagpo-focus sa practicality at affordability. Ang Toyota ay kilala sa paggawa ng mga sasakyang hindi lamang mataas ang kalidad kundi abot kaya rin. Ang paggawa ng mga E Vs na affordable para sa lahat ay isang malaking hamon at hindi nais ng Toyota na maglabas ng produkto na hindi tugma sa kanilang mga prinsipyo ng affordability at reliability.
Sa halip na ipilit ang E Vs, mas pinili nilang mag-develop ng teknolohiyang magiging abot kaya at kapaki-pakinabang para sa mas maraming tao. Hindi rin natin pwedeng isantabi ang market dynamics. Sa kabila ng paglago ng E V market, nananatiling mas malaki pa rin ang demand para sa mga internal combustion engine vehicles, lalo na sa mga lugar na walang sapat na charging infrastructure. Nakikita ng Toyota ang mga market trends at ina-adjust nila ang kanilang strategies upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga customer habang hindi isinasakripisyo ang kanilang long-term vision. Sa kabila ng lahat ng mga dahilan kung bakit hindi pa ganap na niyayakap ng Toyota ang electric vehicles, hindi ibig sabihin nito na wala na silang balak pumasok sa E V market. Sa katunayan, ang Toyota ay mayroon ding mga plano para sa electric vehicles, ngunit nais nilang siguraduhin na kapag sila'y pumasok sa E V market, handa na ang lahat ng aspeto, mula sa teknolohiya, infrastruktura at pangangailangan ng mga consumer. Sa ganitong paraan, mas makakasiguro sila na ang kanilang mga E V ay hindi lamang isang fad, kundi isang makabuluhang bahagi ng mas malawak na solusyon sa mga isyu ng transportasyon at kalikasan. Ang paparating na E Vs ng Toyota, bagaman tila mabagal sa pag-adopt ng E Vs, hindi ibig sabihin nito na wala ng plano ang Toyota. Sa katunayan, nag-announce na sila ng kanilang mga plano na maglunsad ng ilang all-electric models sa mga susunod na taon. Ang kanilang paparating na B Z Beyond Zero Series ay isang bagong lineup ng Battery Electric Vehicles, B E Vs, na inaasahang magbibigay ng alternatibo sa kanilang mga hybrid at fuel cell models. Ang B Z four X, isang compact S U V, ang unang modelo sa B Z series na inaasahang magiging available globally. Isa itong indikasyon na ang Toyota ay nakikinig sa mga pangangailangan ng merkado at handang sumabay sa E V revolution, ngunit sa sarili nilang mga terms at timeline. Pagpapanatili ng Toyota ng balanseng diskarte, hindi rin natin dapat kalimutan na ang Toyota ay isa sa mga unang kumpanya na seryosong tumugon sa issue ng climate change sa pamamagitan ng kanilang hybrid technology. Ang kanilang desisyon na hindi magmadali sa paggawa ng E Vs ay bahagi ng kanilang malalim na pag-unawa sa pagiging komprehensibo ng solusyon na kailangan ng mundo. Hindi nila nakikitang sapat ang E Vs bilang nag-iisang solusyon. Sa halip, sila ay nagpo-promote ng isang balanseng diskarte na kinabibilangan ng iba't ibang teknolohiya na magbibigay ng mas malawak na benepisyo sa kalikasan at lipunan. Mga pagsusuri at pag-aaral para sa hinaharap. Sa huli, mahalagang maunawaan na ang pag-unlad ng teknolohiya ay isang tuloy-tuloy na proseso.
Ang Toyota, sa kanilang bahagi, ay patuloy na nagsasagawa ng mga pagsusuri at pag-aaral upang tuklasin ang pinakamasustain na mga solusyon sa hinaharap. Sa pamamagitan ng kanilang mga inisyatibo mula sa hybrid at hydrogen fuel cell technology hanggang sa paparating na E V models, ipinapakita ng Toyota ang kanilang dedikasyon na magbigay ng mga sasakyang may mababang environmental impact habang sinisiguro na ito ay magagamit at abot kaya ng lahat. Sa kabila ng tila mabagal na pagpasok ng Toyota sa electric vehicle market, malinaw na ang kanilang diskarte ay hindi lamang nakatuon sa kasalukuyan kundi pati na rin sa hinaharap. Ang kanilang pagpili na magpatuloy sa hybrid technology, mag-invest sa hydrogen fuel cells at maingat na pag-develop ng E Vs ay nagpapakita ng kanilang pangako na magbigay ng long-term sustainable solutions para sa ating lahat. Sa darating na mga taon, maaari nating asahan na ang Toyota ay magiging isang mahalagang manlalaro sa E V market, ngunit sa paraan na umaayon sa kanilang pangmatagalang pananaw. At habang ang iba ay maaaring magmadali, ang Toyota ay patuloy na magtataguyod ng isang masusing, balanseng diskarte upang matiyak na ang kanilang mga sasakyan ay hindi lamang teknolohikal na advanced, kundi pati na rin mabuti para sa kalikasan at sa mga consumer sa buong mundo. Iyan ang dahilan kung bakit tila ayaw pa ng Toyota gumawa ng electric vehicle. Hindi dahil wala silang kakayahan, kundi dahil gusto nilang siguraduhin na ang kanilang susunod na hakbang ay ang pinakamainam na hakbang para sa lahat. Sa kalaunan, ang mabagal ngunit sigurado nilang diskarte ay maaaring magdala ng mas malaking tagumpay at mas mabuting kinabukasan para sa ating lahat.